Di ba kayo natatakot dyan?
Matapos ang pinsalang naidulot ng Bagyong Carina na pinalakas ng Habagat, personal na nagtungo ang magkatuwang sa serbisyo Mayor Arthur Robes at Congresswoman Florida Robes upang makumusta ang mga pamilyang nailikas sa iba't ibang evacuation centers ng lungsod. Mismong ang ama ng lungsod at ate ng bayan ang nag-abot ng mga relief goods sa pamilya na naapektuhan ng pagbaha sa Barangay Muzon South, Gaya-Gaya, Graceville, Kaybanban at Gumaok East.
Dahil doble aksyon solusyon ang ating talagang sagot at tugon sa lahat ng nagiging problema sa lungsod ay lahat ng ating mga kaibigan, kapamilya at kababayan sa lungsod at San Jose del Monte nandito sa evacuation center ay nagbibigay tayo talaga ng tulong.
Kwento ng ilang residente, biglang tumaas ang tubig sa kanilang lugar na dahilan ng kanilang paglikas.
Kami po yung binaha po doon sa baba, umapaw po yung sapa, pinasok po kami ng tubig.
Binaha po kami, bigla po kasing taas ang tubig eh. Wala rin po kami na ano, damit lang po yung na isalba namin.
Yung bahay ko, puro putik. Nasira ata yung natambakan ng putik yung ano, baka mga ilang araw pa bago maano yun.
Malaki rin ang pasasalamat ng mga San Joseño sa agarang aksyon ng magkatuwang sa serbisyo para sa pamilyang San Joseño.
Inalagaan naman kami, alaga kami sa pagkain. Dumating po si Mayor Arthur Robes.
Nasikaso naman kami po hanggang umaga po, nano po kami dito. Hindi po kami pinabayaan, Kapitan.
Matapos bisitahin ang mga San Joseñong nasa evacuation sites, agad tinipon ng alkalde ang mga miyembro ng Local Disaster Risk Reduction Management Council o LDRRMC upang magsagawa ng evaluation at assessment sa mga apektadong barangay dulot ng Bagyong Carina.
Tinignan kung anong sektor ang talagang naapektuhan ng husto. At pinag-usapan din during the council meeting ang pag-create ng TWG na kung saan lahat ng mga families living in the danger areas, create ang task force at technical working group ng relocation. Create din ang technical working group ng land management and regulation. Ito po yung mag-aaral ng easement ng lahat ng ating structures. Create din yung task force na mag-aaral para sa master drainage plan kasi ito yung talagang problema hindi lang ng San Jose del Monte, ng buong Bulacan talaga.
Pakiusap naman ni Mayor Robes na makiisa sa mga hakbang na gagawin ng pamahalaang lokal sa pagsasaayos ng mga sistema ng lungsod.
Ngayon, paalala na rin namin na sana mga kapwa ko San Joseño ay tulungan niyo ang city government, no? Dahil siyempre yung mga problema nating dinadanas ngayon ay dahil na rin sa kapabayaan at ng mga tao. Kaya pagtulong-tulungan natin.
Ayon sa PAGASA, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Carina, pero hindi pa rin natatapos ang pamimigay ng suporta at malasakit sa mga San Joseñong naapektuhan ng bagyo at habagat. Kasama si Mira Bonyon Laksamana, para sa Balitang San Joseño, ako si Angel Laman, Public Information Office.